So unang-una po mga kasabong is yung ginagamit ko po ay blade lang po. Ito po. So matalas na blade yung bago po para pag naghiwa po tayo, madali po makat yung kanyang kuwan. Madali po yung makat yung kanyang palong po. So ito po. Hmm. Kuwan. So ayan po, natanggal na po. Ito po. So kailangan po may forma din po yung kanyang itsura mga kasabong. Ayan po. Tapos ayon po sa mga sabi-sabi mga kasabong is yung ating tinanggal na palong is hinihiwa po. So hinihiwa po yan. Tapos ipinapakain po sa kanya para hindi daw mangayaw pagdating sa laban mga kasabong. Yan po.
Yan. So hanggang dito na lang po mga kasabong. Sana may natutunan po kayo sa video ko. Sana nagustuhan nyo yung video ko. Huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe po para ma-update po tayo sa mga susunod na video na i-upload. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kasabong. Thank you.